Let me just inform this body that uh, augmentation of any item of appropriation should come from savings. And only appropriated amounts wherein there is a deficiency can be augmented. That is pursuant to the special, to the general provisions of the General Appropriations Act for twenty twenty-two. Would the distinguished sponsor confirm that?
Uh, noted, uh, Mister Speaker. But, uh, Mister Speaker, if I may add, uh, my distinguished colleague, uh, I agree it is not an augmentation, but it is an appropriated amount in the G A A of twenty twenty-three, Mister Speaker, as a special purpose fund.
And what was,
Uh,
and what was that, uh, appropriated amount?
I believe it's a total of uh, seven billion, Mister Speaker.
The seven billion is the contingent fund. Is that, that correct?
seven uh, billion in uh, twenty twenty-two and thirteen billion in twenty twenty-three, Mister Speaker.
The, th-, those were amounts for the contingent fund of the President.
Yes, Mister Speaker.
Let me also inform this, uh, august body that the Office of the Vice President had no confidential funds appropriated in twenty twenty-two. The item reading or denominated as confidential, intelligence, and extra or extraordinary expenses had a zero appropriation. With a zero appropriation, the intention of the Congress in the twenty twenty-two G A A was not to fund this item of expenditure. Is this correct?
Uh, Mister Speaker, the uh, Honorable uh, Lagman is correct, but this is uh, uh, under the contingent fund, Mister Speaker.
Yes, we are talking about the contingent fund because the amount of one hundred twenty-five thousand came from the contingent fund. And, uh, it is also correct that a zero appropriation, if we call that appropriation, cannot be augmented.
Can you uh, run that question uh, uh, one more time, uh, Congressman uh, Honorable uh, Lagman?
When an item of expenditure has no appropriation or zero, it cannot be augmented under the general provisions of the G A A for twenty twenty-two.
Mister Speaker, the contingent fund is a special purpose fund for new or urgent projects or activities. So the request of the, the Office of the Vice President came up uh, after the G A A was approved, Mister Speaker. Therefore, the Office of the President has to release funds because it was requested by the Office of the Vice President, Mister Speaker.
Unfortunately, unfortunately, Mister Speaker, the distinguished sponsor does not <laughs> answer my question. Uh, with that, uh, statement, Mister Speaker, I would end my interpellation on the proposed budget of the Office of the President, and, uh, I would not ask any more questions because my questions are not properly answered or squarely answered by the distinguished sponsor. Thank you, Mister Speaker. Thank you, distinguished sponsor.
Sa katanungan po ng ah, aking ah, kasamahan dito sa Kongreso, ang twenty twenty-one uh, travel expense po ng ah, ah, Office of the President ay nasa thirty-seven million four hundred ninety-nine, uh, Mister Speaker.
Mister Speaker, magkano naman ang ginastos for travel noong twenty twenty-two, last year?
Ang twenty twenty-two po ay umakyat sa three hundred ninety-eight million three hundred seven, uh, Mister Speaker.
With that, Mister Speaker, grabe, more than ten times ang ginastos sa mga biyahe last year. Mister Speaker, kung three hundred ninety-eight million ang nagastos, magkano naman supposedly ang allocation for travel ng presidente sa national budget noong twenty twenty-two?
Linawin ko lamang po yung aking naunang statement, Mister Speaker, kung ako'y papayagan ng aking kaibigan uh, dito po sa Kongreso. Kaya po mababa ang uh, thirty-seven million lamang noong twenty twenty-one uh, dahil ito po ay panahon ng pandemya. At alam po natin na Pangulong Duterte ay hindi po bumiyahe ng mga panahon na yun. Subalit, nung pagpasok po ng uh, Administrasyong Marcos, kaya po ito umakyat, umbisa, um, nagumpisa na po ang pagbiyahe ng palasyo, Mister Uh, ng Pangulo, Mister Speaker.
Yeah. Mister Speaker, so yun po. Kung merong three hundred ninety-eight million na ginastos, magkano ang actual allocation? Yung nasa uh, General Appropriations Act noong twenty twenty-two.
Actual na yun eh. Actual yun. Actual yan.
Ito po ang, uh, Mister Speaker, ang aktual na pondo uh, na gamit, three hundred ninety-eight million three hundred seven, Mister Speaker.
So Mister Speaker, pero yung nasa G A A po, supposedly yung inalot lang ng Kongreso for travel, magkano po siya? Mister Speaker, sana po hindi mabawas sa time ko ang uh, na-consume sa pag-confer po na ating sponsor.
three hundred fourteen. Mister Speaker, uh, ako po humihingi ng paumanhin sa aking pong uh, kasamahan sa Kongreso, pero ito po ay three hundred fourteen million three hundred seventy-two, Mister Speaker.
Mister Speaker, uh, ibig sabihin po may diferensya na eighty-four million pesos. Mula dun sa kung magkano yung inallocate ng Kongreso tsaka sa aktual na nagastos ng uh, Pangulo for twenty twenty-two. Mister Speaker, ano ang funding source ng eighty-four million na diferensya?
Ano po? Ang uh, source po noon, Ginoong Speaker, ay continuing appropriations, uh, Mister Speaker.
Mister Speaker, hindi po ba ito galing sa contingent fund?
Mister Speaker, hindi po ito galing sa contingent fund.
Okay, Mister Speaker, for twenty twenty-three naman, magkano ang allocation for travel?
Ang actual po na naibigay, uh, nagastos po ng Office of the President ay six hundred seventy million six hundred forty-four.
Mister Speaker, so far, kung merong six hundred seventy-one million for the whole year twenty twenty-three, magkano na doon ang nagastos na ng Pangulo?
So far, uh, Mister Speaker, ang nagagastos po ng uh, Office of the President para sa travel expenses ay nasa four hundred eighteen million five hundred thirty-five thousand nine hundred sixty-nine point four six, uh, Ginoong Speaker.
Mister Speaker, magiging sapat ba ang six hundred seventy-one million o kailangan maghanap ng dagdag na funding source para sa matitira pang travels ng Pangulo for this year?
Mister Speaker, may CONAP uh, for twenty twenty-two.
Uh, Mister Speaker, can uh, the sponsor clarify? Ang six hundred seventy-one million, sapat na po ba yun o kailangan pa mag-source from other uh, funds?
Ito po, uh, Mister Speaker, ay sapat na dahil kung titingnan ho, ngayon ay uh, nasa Oktubre na ho tayo and uh, wala na po mga uh, mukhang uh, uh, ang uh, travel ng Pangulo ay limited na sa mga panahon po na ito, Mister Speaker.
Mister Speaker, for twenty twenty-four naman, ang travels ng Presidente ay shouldered ng alin pong line item sa budget, tsaka magkano?
Maaari po bang, uh, Mister Speaker, pakiulit ng uh, tanong?
Mister Speaker, for twenty twenty-four, aling line item po ang pagkukunan ng pangbiyahe ng Pangulo at magkano ang allocated?
For twenty twenty-four, ang proposed po ay uh, one billion one hundred forty-eight million four hundred twenty-four thousand, Mister Speaker.
Ibig sabihin, Mister Speaker, from twenty twenty-two, three hundred ninety-eight million, twenty twenty-three, six hundred seventy-one million, for twenty twenty-four, around one point one five billion pesos, Mister Speaker. Almost doble pa iyan ang travel budget ng Pangulo sa taong ito, Mister Speaker. Magiging doble ba ang bilang ng trips o doble ang bilang ng mga sasama? Mister Speaker, balak ba ng Pangulo na pumunta sa Formula One sa Singapore sa twenty twenty-four?
Ang uh, twenty twenty-four po, ang propose, ito po ay proposed pa lamang at in-, ito po ay request pa lamang. Ina-anticipate po na marami pong magiging biyahe ang Pangulo para po uh, makahikayat pa ng mga investor, uh, Mister Speaker.
Mister Speaker, kasi yung sa Formula One po, if ever, shouldered na naman ng taong bayan. Kaya po, we'd like to know in advance, Mister Speaker, pupunta po ba sa susunod na taon sa Formula One sa Singapore ang Pangulo?
Ang uh, presidential po, ang uh, local engagement, foreign state at uh, working visits ng Pangulo, at pati ang uh, visiting foreign state leaders, ministers at iba pang mga dignitaries ay nagmumula po dito sa mga pondo na ito ng uh, Office of the President, Mister Speaker.
Mister Speaker, hindi po head-on na nasagot yung ating tanong. And Mister Speaker, ang First Lady din naman ay proud na dumalo ang Pangulo this year sa Formula One para sa networking. So kung proud po ang Office of the President, eh di dapat po hindi ikahiya kung dadalo ang Pangulo sa Formula One sa twenty twenty-four.
Ang, ang uh, biyahe po ng Pangulo sa, sa Singapore ay ito po ay isang imbitasyon mula po sa mga sa isang uh, grupo. Ay uh, yung pong uh, <laughs> pagpapanood sa formula po, ito po ay siya po ay naimbitahan lang, Mister Speaker, in advance.
Sige, Mister Speaker, hindi ko na po ididiin kasi kahit mismo sponsor po natin ay nahihiyang uh, i-admit kung dadalo next year ang ating Pangulo sa Formula One sa Singapore. Mister Speaker, i-assess po natin ang foreign trips. Uh, ang daming travels noong second half ng twenty twenty-two. Para matasa po ng tama ang epekto ng foreign travels, we'd like to ask, gaano kalaki na ang ating foreign direct investments for the first half of twenty twenty-three?
Bago ko po sagutin yan, Mister Speaker, ang kanyang tanong, babalikan ko muna yung tanong po ng aking uh, kaibigan. Uh, yung hinggil po sa Formula One, ito po ay upon invitation. So hindi po natin sigurado kung may mga invitations pong darating sa Pangulo next year at kung meron po siya mga invitations for a meeting, yun naman po ay sinabay lamang. Nauna po kasi yung invitation para po dun sa business conference meeting sa Singapore at yung uh, uh, Formula One uh, racing naman po, yun po naman ay sideline lang ho dahil siya po ay naimbitahan, nabigyan po ng ticket, Mister Speaker, as far as I know, Mister Speaker.
Yeah. So Mister Speaker, sa foreign direct investments, gaano po kalaki ang ating uh, F D I first half of twenty twenty-three tsaka first half of twenty twenty-two na rin?
Sa first half of twenty twenty-three, Mister Speaker, ay uh, meron ng seventy-one point seven eight billion uh, pesos na investments or dollars, seventy-one point seven eight billion dollars, Mister Speaker.
First half po ito of twenty twenty-three, Mister Speaker.
Total po yan, uh, Mister Speaker.
Pero sa first half lang po ng twenty twenty-three, Mister Speaker.
Kasi Mister Speaker, based sa ating...
Uh, Mister Speaker, ayan po ay isusumite ho namin sa inyong tanggapan uh, bago po matapos ang araw, Mister Speaker.
Sige, Mister Speaker, kasi sa observation natin, first half of twenty twenty-three, ang ating investments na pumasok ay nasa four billion dollars. Pero Mister Speaker, compared to the same time period noong twenty twenty-two, nung wala pa ang mga biyahe ng Pangulo, four point nine one billion, Mister Speaker. Tapos noong twenty twenty-one, buong taon na po, Mister Speaker, ten point five billion dollars. Or kung half year, nasa five point two five billion dollars, Mister Speaker. Kaya mas malaki pa ang rate ng pagpasok ng investments sa bansa noong emergency pa ang pandemic kumpara ngayon, Mister Speaker, kahit na biyahe ng biyahe ang Pangulo. Kaya this implies hindi naman pag-attract ng F D Is ang pangunahing dahilan bakit biyahe ng biyahe ang Malacanang. Nababaon sa utang ang mga Pilipino sa dagdag na gastos, kaya the Filipino people should not pay for the revenge travel of our top officials, Mister Speaker.